Okay mga idol, good morning. Si Tiburcio ng Basi. So ito mga idol, dumating na yung ano natin sa Lazada, yung tarapal. So welcome back again to my channel mga idol, si Guevara fifty-six. So ito, dumating na yung tarapal natin para sa dito sa bahay kubo natin. Saka yung sa makina, ang tractor. Ilalagay natin to dito mga idol, dito dito. Ito natin ilalagay mga idol. Dito. Para sa pasano, Tiburcio. Yamil Ber. Pinat mo.
Ah.
Pinat mo. Oh, mahaba pala. Karga Tiburcio. Kamay. Siguro ba?
Ini.
Karga mo. So ayan mga idol ha, tinutulungan ko ni Tiburcio para may upa siya daw mamaya. Okay mga idol.
Utang na.
Ito mo ba? Ito ni, ito ni ang putang.
Eh. Supay lumaya baka.
Sa mga ibaga no, wala mo ni kanding. Magana ka mo, supot ka. Ha? Magana ka?
Hmm.
Bala ko magana ka, supot ka. Di gagawin tani. Bumalik dyan ang tito, panta ka. Shout out ni Diagbang, magkuli talaga si Tiburcio, makuli. Tingnan mo, tinutulungan ako maglagay ng ano? Yung tarapal.
Mabuli ah. Eh? Mabulitan.
Hmm. Tinutulungan ako ni Tiburcio maglagay ng tarapal. Mabait talaga si Tiburcio, maksipag. Pila mo! Pila mo pa! Amoy.
Ayan mga idol, tinutulungan ako ni Tiburcio talaga. So ayan at nagahukay siya. Hinuhukay niya yung gagawa kami ng poste rito eh. Ng ano, tarapal. Ayan. Tinutulungan niya ako. Masipag talaga yan. O, diyan ka muna Tiburcio ah.
Living
Okay mga idol. Malapit na natin matapos ah. Tiburcio ka.
Inira. Kula nagawa.
Diyan ka ba? Wasak.
Ah, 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 ah.
Ikaw. Martilyo eh.
Ya.
Para mo dyan may cellphone natin. Para mo may cellphone natin. Para mo dyan. Agara, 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 adaratan, agara. Para mo dyan siya. Siya. Tayo ka. Ah, dyan, zero mo ba yan?
Dapat gugurat kulatan.
Na.
Para ko hirapan.
Hindi, hindi. Hindi. Balik pa kita. Balik pa.
Ya.
Okay mga idol, natapos na. So ayan oh. Matibay-tibay na ito. Nilagyan natin ng harang ay ano, pag ano yun, nakawayan para hindi siya, hindi maipon yung tubig, dire-diretso, ayan oh. So double purpose ito. Lalagyan ng hand tractor, parking saka ito. Para pag umulan, hindi ito mababasa.
Oo.
So ayan, mahaba pala yung nabili kong ano, may isang libo pala to. six by twelve. So ayan mga idol, papasok na natin yung hand tractor. Ah, ano na natin, isa-try na natin. Pwede sila.
Eh.
Kahit ibosyo na ulot.
Amo papalikan ta na nakinyo.
Aga, aga magalaw telibam.
Eh.
Paano magalaw? Wala pa, aga magalaw sa lima. Inor mo siya. Ay, steady. Ba, natin mga video. Sa tumbok mo. Tumbok. Ay, steady la ba? Ang tonti man video mo yan ang basi. Tonti man video. Mong niya may gila niya man video ha.
Inton ta?
Nagkata, paano basik ka?
<laughs>
Diyan ay!
Eh, pali, uh, wala jaing sa wala ka, wala lala mo jo.
Para mo siya ka. Ano pa siya, ibibidyo mo tayo makina. Ibibidyo ito makina.
Makina, makina laba, untan laba tay.
Ay! <laughs> Ay, paano tayo liwang? Inasip to kay.
Atay salving mo.
Kwento Ilar.
Ne? Ne?
Alam!
Ano to yan?
Eh, alam! Munta ano mo? Alam nito sa ko!
Ya, ikaw pa niya.
Eh, ba rinam? Ah, bangun mo!
Paano natarapos ba dyan?
<laughs>
Tinapandar.
Una pa andar eh. Ba, ano mo?
Mahirap. Kasi
Meron mo na eh.
Makatira!
Ano ba na? Ano ba? Ano ba? Ano ba?
Ah,
Ano ba? Ano pa? Ano mo? Dito mala!
ah, video la! Loob ka la!
Go! Iba na mo ito, iba na mo! Sabi mo ba ay?
Ha?
Sabi mo! Oh! Sabi mo sa ako! Sabi mo sa ako! Ah! Ibang kay! Di ba na video? Muna!
Ha?
Sabi mo!
So ayan mga idol. Tapos na yung parking ng hand tractor natin, oh. Hindi na siya maulanan, hindi na siya maarawan. Sip na sip na siya. Okay. Whew. Tapos din.